Magandang araw mga bata, narito ang ating huling aralin sa Reading and Literacy ngayong Quarter 2, Week 6, Day 3. Noong ating nakaraang aralin, ano-ano ang mga pista o pagdiriwang ang napag-aralan natin? So, nariyan ang Pista ng Itim na Nazareno, Sinulog Festival, ano pa? So, meron tayong Buhayani Festival. So, sa inyong lugar, may iba't iba ring mga kapistahan, ano? So, ito yung pista na ipinagdiriwang ng mga Katoliko, okay? Na pinagdiriwang dahil inaalala yung mga santo. O, meron rin bang mga pagdiriwang na ginagawa sa loob ng inyong tahanan kasama ang inyong pamilya? O, syempre meron. Ano kaya yung mga pagdiriwang na ginagawa sa inyong tahanan? O, kagaya ng kaarawan, Pasko, Bagong Taon, 'di ba? Mother's Day, Father's Day, yan. So, ano-ano ang ginagawa ninyo upang ipagdiwang ang kaarawan ng inyong kapamilya? So, usually, 'di ba, naghahanda kayo. Yan. Kahit na malaki o maliit na handa, ang mahalaga, walang sakit. So, dapat ang una natin gagawin, magpasalamat tayo dahil may panibago tayong buhay kapag tayo ay nagdiriwang ng ating kaarawan. Ang babasahin natin ngayon ay tungkol sa iba't ibang paraan ng pagdiriwang ng kaarawan. Excited na ba kayo? O yan, talakayin natin ano ba ang iba't ibang paraan ng pagdiriwang ng kaarawan o birthday. O ano ito? Pansit! O, di ba? Ang sarap. Ito naman, ano kaya ito? So, ang tawag dito, pinyata. Yan. Karaniwan dito sa Pilipinas, hindi pinyata ang ginagawa. Palayok, basagan ng palayok. Itong pinyata, nagmula ito sa Mexico. Ayan, sa ibang bansa. So, ito yung version nila ng basag palayok dito sa Pilipinas. So, maganda lang dito, makulay, no? Tsaka, hindi delikado. O, ano to? Pera. Yan. Ito, cake. Mga regalo, may lobo. So, ano ang pumapasok sa inyong isipan kapag nakikita nyo ang lahat ng mga ito? Siyempre, merong pagdiriwang, di ba? Kadalasan, ito ay para sa kaarawan. O kaya pwede rin naman halimbawa, may binyagan, may party, okay? So, ngayon, ano ang naiisip nyo kapag nakikita nyo ang salitang kaarawan? Ano ang mga pumapasok sa isip nyo? Sige nga. O, pumasok ba sa isip nyo ang lobo? Mga pagkain? Mga regalo? Siyempre, hindi mawawala ang cake. At ang mga bisita. So, ilan lamang yan sa mga naiisip natin kapag may nagdiriwang ng kaarawan. Ano-ano ang mga ginagawa ninyo upang ipagdiwang ang kaarawan ninyo o ang kaarawan ng inyong mga kapamilya?
O, kailangan ba lagi maraming handa? So kahit simpleng handa lang, basta maipagdiriwang nyo ito ng masaya. Ngayon, ayan, ito, naghahanda ng masasarap na pagkain tulad ng spaghetti, cake at iba pang paborito ng may kaarawan. So, isa to sa mga ginagawa kapag merong may kaarawan. Nag-aayos ng simpleng salo-salo o party kasama ang pamilya at malalapit na kaibigan. May mga larong pampamilya o kaunting kasiyahan at pagbati sa may kaarawan. Nagdadasal bilang pasasalamat sa isang panibagong taon ng buhay. Ito yung pinakamahalagang gawin natin, no? Bago ang lahat. So, ang pagdarasal ay maaaring maging paraan upang magpasalamat tayo sa mga mabubuting bagay na ating natatanggap o nararanasan at maipahayag ang mga mabubuting bagay na nais nating matanggap o mangyari. Hindi lang tuwing kaarawan natin tayo nagdarasal bago tayo matulog sa gabi, maaari tayong magdasal sa Panginoon. Ngayon naman, pakinggan natin ang tekstong babasahin ko sa inyo upang malaman natin kung paano ipinagdiriwang ang kaarawan sa ibang lugar. Handa na ba kayo? Iba't ibang paraan ng pagdiriwang ng kaarawan. Ang kaarawan ay isang espesyal na araw na ipinagdiriwang sa iba't ibang paraan sa bawat lugar. Sa Pilipinas, madalas na may handa ang pagkain tulad ng spaghetti, pansit at cake. Nag-aanyaya ng mga kaibigan at pamilya para magsama-sama at mag-enjoy sa ibang bansa. Iba rin ang pagdiriwang. Halimbawa, sa China, ang mga bata ay madalas nakakatanggap ng pulang sobre na may lamang pera dahil para sa kanila swerte ang kulay pula. Kumakain na rin sila ng pansit dahil ang mahabang pansit ay simbolo ng mahabang buhay. So ito namana na natin sa China kasi maraming Pilipino na ang gumagawa nito. No, pampaswerte daw yon. Sa Mexico, mayroon silang tradisyon na piñata, isang laruan na puno ng candy na binabasag ng mga bata para makuha ang mga matatamis. Sa South Korea naman, imbes na cake ang tradisyonal na inihahain sa kaarawan ay miyokguk o sabaw na gawa sa seaweed o damong dagat bilang pagpupugay sa mga nanay nila na naghirap sa panganganak sa kanila. Kahit saan man sa mundo, ang kaarawan ay isang araw ng kasiyahan, pagbibigay ng regalo at pagsasama-sama ng mga mahal sa buhay.
O, anong okasyon o pagdiriwang ang pinag-usapan sa teksto? Ito ay ang kaarawan sa iba't ibang bansa. Base sa teksto, ano ang karaniwang ginagawa ng mga Pilipino kapag may kaarawan? So, syempre ang mga Pilipino, di ba? Cake, hindi nawawala yon. O, base sa inyong karanasan, ano pa ang madadagdag ninyo? Kayo nga? O, yan. Dapat ang hindi nawawala ay pagdarasal, no? Pagpapasalamat kapag tayo ay may kaarawan. Na wala tayong sakit, biyayaan pa tayo ng kalusugan. Yun yung pinakamagandang regalong matatanggap natin pag ating kaarawan. May espesyal ba na pagdiriwang sa China? So ito na-adapt natin tuwing Pasko, no, yung pagbibigay ng pulang sobre. At saka daw ang pagkain ng pansit kasi ang mahaba ang pansit. Pag kumain daw ng pansit, hahaba ang buhay. Paano naman sa Mexico? O sa Mexico, meron silang piñata. Yan, yung makulay na binabasag nila na maraming lamang matatamis o candy. Sa South Korea naman, may pinapakain ng espesyal na sabaw. So, yun yung kinakain ng mga bagong panganak siguro na nanay para maging malakas sila. Okay? So, bilang pagpupugay sa mga nanay na nagsilang sa kanila. Yan. So, mahalaga bang ipagdiriwang ang kaarawan? Opo, mahalagang ipagdiwang ang kaarawan. Hindi natin to ipagdiriwang kasi maraming handa. Ipagdiwang natin kasi nadagdagan ang ating buhay ng panibagong taon. O, pare-pareho ba tayo ng paraan ng pagdiriwang? Siyempre hindi, no? So, yung iba, simple lang. Yung iba, ayaw nga eh. At meron ding mga relihiyon sa Pilipinas na hindi sila nagdiriwang ng kaarawan kasi meron silang pinaniniwalaan. So, dapat natin yung igalang. Ano ang karaniwang ginagawa ninyo kapag kaarawan ninyo o ng kapamilya nyo? Alin sa mga yon? Sige nga, i-share nyo nga anong mga ginagawa nyo kapag kaarawan nyo. So, nagdarasal ba kayo kapag kaarawan nyo? So, dapat, 'di ba? Ito dapat ang hindi kakalimutan. So, ang pagdarasal at pagpapasalamat sa Diyos sa kaarawan ay isa sa mga pinipiling gawin ng ilang tao sa kanilang espesyal na araw. Kasi kahit wala kang handa, kapag nagdasal ka at galing sa puso mo ito, magiging masaya ang iyong kaarawan. So ngayon, hindi natin ito magagawa na grouping. So isulat at iguhit ang inyong natutunan tungkol sa pagdiriwang ng kaarawan sa Pilipinas at sa ibang bansa. So maaari niyong i-post ang video ito habang ginagawa niyo ang pagdodrawing o pagguhit.
So, batay sa pangungusap na isinulat ninyo, ipatukoy kung alin ang pangalan ng tao, lugar, bagay, sitwasyon o ideya. Halimbawa, sa China kumakain sila ng pansit. Yung China ay lugar, yung pansit ay pagkain o ito ay kabilang sa gamit o bagay. Dapat bang pare-pareho ang paraan ng pagdiriwang ng kaarawan? Hindi. O iba't ibang klase tayo. Kahit ano pa yan, dapat igalang. O wag nating sasabihin, oh, ang unti ng handa mo. Bakit ito lang? Okay, so dapat irespeto natin. Ngayon, nais kong tukuyin ninyo kung ang sumusunod ba ay tao, bagay, pangyayari o lugar. China. So, ang China ay lugar. Kaarawan. So, ang kaarawan ay isang pangyayari. Cake. O, ang cake ay kabilang sa bagay. Nanay, kabilang ito sa tao at ang pinyata ay kabilang din sa bagay. Okay, so naway natutunan nyo ang iba't ibang paraan ng pagdiriwang sa iba't ibang bansa ng mga kaarawan. Hanggang sa muli, paalam!